Hello guys! Good morning! Nagbabalik ang inyong lingkod, Joemar Viloria Channel, para maghatid na naman sa inyo ng tips or health benefits ng ating gagawing pagmassage. So, eto guys ay ang i-share ko sa inyo, nakakaranas ka ba ng pagkahilo or yung tinatawag nating vertigo? So, madali lang yan guys gawing solusyon. Ayan, so i-share ko sa inyo kung paano ang gagawin nyo kung nakakaranas kayo ng ganito. So ngayon, intro, pasok!
You are my fire, the one desire. Believe when I
So, ito na guys ang inyong gagawin para maibsan ninyo ang inyong pagkahilo or yung nararamdaman ninyong vertigo. So, ayan guys, dito sa inyong likod, ayan, kapain nyo lang dito sa inyong likod ng tenga ninyo dito. And mararamdaman nyo na may buto sa ibaba niya. Ayan, so, i-massage nyo lang siya ng circular motion na tinatawag. So, isa lang guys, huwag nyong pagsabayin. Ayan, ayan, i-ano nyo lang siya ng circular motion na massage, ganyan, mild lang, thirty seconds, ayan, ganyan. And pag na-reach nyo yung thirty seconds guys, kailangan mas maganda ipikit nyo inyong mga mata at nakahiga kayo para maramdaman nyo yung, uh, bisa ng inyong pagmamassage. So ayan, sa, hindi sabay lang guys ha, isa lang. Ayan, pagkatapos naman dito sa kabila guys, dito naman sa kabila, ganun din ang gagawin nyo. Kapain nyo lang itong ano dito, may buto dito sa likod ng inyong tenga. Then sa ibaba, ayan, circular motion din. Medyo may kasakitan guys dito sa may ibaba ng inyong, uh, tenga, pero okay lang. Uh, okay naman kayo pag nagawa nyo na to. Ayan, thirty seconds din, ayan, circular motion. Then, isabay nyo rin huminga ng uh, inhale, exhale na nanggagaling din dito sa mouth ninyo habang minamassage nyo para maganda ang kinalabasan. Ayan, gaya nito, dyan. Ganon, so, ang gagawin ninyo. So, mas mainam ihiga ninyo at ipikit ang inyong mata. So, ayan, next guys na gagawin natin ay dito naman sa may likod, sa may bungo. Ra- ramdaman ninyo yung bungo ninyo dito sa may likod. Ayan. Then, pag nakapa nyo dito, dito lang. Sabay na yan guys. Ayan, i-ganon nyo lang. Ayan, thirty seconds din ang mag-massage nyo. Ayan, so kailangan nakapikit din ang inyong mata. Then, nag-inhale, exhale din kayo. Ayan, habang inyong Ganon. So, ayan guys, pag nagawa nyo na yan at umokay na kayo, okay na nga. Pero pag uh, nagawa nyo na lahat yan, namassage nyo na dito sa likod ng inyong tenga, dito rin sa likod ninyo dito, at nahihilo pa rin kayo at mayroon nandyan pa rin ang inyong vertigo, so iba na yan guys. So, kailangan visit your doctor kasi kaila, baka siguro may ibang sakit na yan. Um, either high blood or low blood na kayo. So, mas maganda, bisitahin nyo na lang ang inyong mga doktor para alam nyo kung ano yung uh, sanhi ng inyong pagkahilo para malunasan ang mga uh, sakit na yan. So, kapag uh, uh, high blood at saka low blood kasi parehas na nakakahilo din yan. So, much better, puntahan na lang ninyo ang inyong mga doktor para bigyan kayo ng uh, gamot na akma sa inyo. Huwag kayong iinom ng kung ano-ano nahihilo ka lang, iinom. Eh, ito kumari, ito inumin mo, ganon. So, much better, puntahan ninyo ang inyong mga doktor. So, yan lang guys ang paalala at tips ng inyong lingkod, Joemar Viloria Channel, ang Ilocano vlogger ng Isabela. So, bye-bye! God bless us all. Adios!